What's up, what's up, what's up, what's up? This is Ronnie T V and my special son. Welcome back to my channel. Sheesh. Magandang, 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 magandang umaga sa inyo. Good morning, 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 mga ka-what's up, madlang people? Sheesh. Alright. Welcome back to my channel. Yeah. Sheesh. Alright. Eh, mga ka-what's up? Ang aga natin umalis kasi kagabi tumawag si Bos Amo. Magpapadrive daw siya. Yeah!
Yes!
Sideline muna tayo mga ka-what's up.
Nice.
Time check natin, alis nine. Magna nine na ng, ng umaga mga ka-what's up. Sideline tayo kay Bos Amo. Tumawag siya kagahapon. Ay, kagabi pala. <laughs> Mali, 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 mali. Kagabi. Ayan mga ka-what's up. Mga ka-what's up, kung di ka pa updated sa YouTube channel natin, please like and share and comment. At meron dyan subscribe. Pakisubscribe na lang po, Ronnie T V and my special son. Shush! Alright! At, at meron dyan notification bell. Papindot na notification bell para updated kayo sa mga bago pang i-upload ko videos na Buhay Driver. Alright! Kaya mga ka-WhatsApp, mamaya, tingnan natin mamaya mga ka-WhatsApp kung makapag Lalamove delivery pa tayo. Sobrang baba ang fare ni Lalamove kagabi. Yee! Nakatatlo lang tayo mga ka-WhatsApp kasi alas tres na tayo ng hapon nagbiyahe. Kaya medyo konti na lang ang nakuha natin at ang pambababa ng mga pamasahe ni Lalamove. Pero goods naman kahit papaano. Medyo maganda naman ang ating nakuhang booking. Nga lang, talagang ganun. Mababa talaga. Ngayon mga ka-WhatsApp, Buhay Driver naman tayo. Dito naman tayo sa Buhay Driver. Sheesh. Right.
Buhay, buhay, driver! Ay mga ka-WhatsApp, dito naman tayo. May pupuntahan daw si Boss Amo. Tingnan natin kung makapag-video tayo mga ka-WhatsApp pa sa may pupuntahan. Pero ngayon, dito tayo ngayon sa sakyan. Pipick upin natin siya. Punta tayo sa Aurora Boulevard. Yan! Aurora Boulevard. Yan mga WhatsApp. Shush! Lipat natin ang ating camera para makita niyo ang ating kalsadahan. Yan mga WhatsApp. Dito tayo, shortcut tayo kasi traffic. Dito tayo shortcut ngayon sa may Dito tayo sa shortcut sa may uh, S M North, tapos punta tayo EDSA. Yan. Okay mga WhatsApp, balik na rin na natin ang ating cellphone. Uh, pasilip ko lang sa inyo, ha. Konting ano lang, hati-hatiin na lang natin para hindi masyadong mahaba ating video ngayong araw na ito. Video lang natin na papunta doon ng konti. Tapos video natin kung saan tayo pumunta. At i-video tayo pa uwi. Yeah, hati-hatiin na lang natin. Sige mga ka-WhatsApp. Shish, alright. Ayan mga ka-WhatsApp, S M North na tayo. Yeah. Tayo EDSA. Wow, traffic EDSA. Sa tayo sa U-turn slot ng EDSA, yeah. Putin slot. Ayan mga ka-WhatsApp, nakapag-pwestuhan na tayo. May pag-agawa na tayo sa pwestuhan. Kakaliwa tayo dito sa U-turn slot. Ayan.
Mga what's up? U-turn tayo. Sige mga what's up, mamaya na lang ulit siguro. Gawin natin three minutes na to, mamaya na lang ulit. Nandito, nandito na tayo sa EDSA. Ayan mga what's up, Quezon Avenue. Flyover. Ayan, dito tayo ngayon sa may ano, Altabano, Scout Altabano. Tapos punta tayo Tomas Morato. Okay mga what's up, mamaya na lang ulit. Ayan mga what's up, Rodriguez Signal na tayo. Right side tayo. Turn right tayo sa may ano, Balete. Balete Street. Ayan, dito tayo sa Balete. Hindi ko alam mga ka-WhatsApp kung ba't tinawag na Balete. Going to Balete na tayo. Sheesh, alright. Sige mga WhatsApp, update, update. Ayan, Aurora Boulevard na tayo. Going to to N Domingo tayo mga WhatsApp. Sheesh, alright. Tayo ngayon sa Robinson's Magnolia. Ito tayo sa parking. Parking nila. Robinson's. Magpa-park muna tayo. Tapos tatawagan lang tayo ni Boss Aba. Sheesh, alright. And going to parking tayo.
Ayan, punta tayo sa parking area. Sheesh, alright. Mga WhatsApp, dito tayo sa parking. Sa mezzanine. Mezzanine. Tayo sa malapit. Park tayo dito, mga WhatsApp. Mga WhatsApp, dito na tayo mga WhatsApp. Shush, alright. Sige mga WhatsApp, mamaya na lang ulit. Update ko kayo kung saan kami pupunta. Pasisilip ko sa inyo mga WhatsApp. Shush. Okay mga WhatsApp, hindi ba updated sa YouTube channel, please like and share. Mga, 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 mga ka-WhatsApp ko, basta may subscribe dyan. Pakisubscribe na lang, Ronnie T V, may special send. Baka magustuhan niyo mga videos natin at papindot na yung notification bell. Papindot na notification bell para updated kayo sa mga bago pang i-upload kong videos ng Buhay Driver. Sheesh, alright. Sige mga WhatsApp, update na lang ulit. Sheesh. Eh, mga WhatsApp, unang destination natin dito sa may ano, Aurora Boulevard. Ayan, pakita ko, pasilip ko sa inyo, Aurora Boulevard. Ayan o. Dito tayo sa Aurora. Sige mga WhatsApp.
Yan, Aurora Boulevard tayo. Kasi, hinana ko, pinost ko muna kasi may dumaan na motor. Eh, mga WhatsApp, unang destination natin. Kaganina, doon na tayo ngayon. Nandito, na, dumating tayo doon. Binunod natin si Boss Amo sa Rogmag, Magnolia, Aurora Boulevard. Ngayon, dito na tayo sa Along Aurora rin to mga WhatsApp. Sa baba ng L R T two. Ayan. Kaya pasilip sa inyo, L R T two sa taas. Ayan. Mga WhatsApp. Update ko na lang uli kayo mamaya uli mga WhatsApp kung saan pa isang destination natin. Sheesh, alright. Mamaya na lang uli. Uh, maraming salamat sa mga sumusuporta sa YouTube channel pa rin natin. Mga solid viewers, solid viewers, solid supporters at solid subscriber natin. Sheesh, alright. Okay mga WhatsApp, update, update. Eh mga WhatsApp, update ko kayo. Hindi na tayo. Binaba na natin dito sa kabilang building. Ngayon, ikot-ikot tayo ngayon mga WhatsApp. Dito tayo sa Ortigas. Sa pangalawang destination natin, Ortigas Avenue. Ayan mga WhatsApp, sa Ortigas tayo. Puro building. Puro buildings. Ayanski. Ah, puro buildings. Ayan, mga WhatsApp, ikot-ikot muna tayo. Kakul na lang daw siya if ever tapos na siya. Yan. Pag, pag may parking na hazard, ha-hazard na lang tayo. Hindi tayo lalayo. Yan. Pero ngayon, ikot muna tayo. Isang ikot. Tapos hanap tayo na pwede mapaparkingan. Sheesh, alright. Ayan, mga WhatsApp. Ayan, mga WhatsApp, maraming maraming salamat sa mga manonood na itong video natin mga WhatsApp. Di tayo buhay delivery Lalamove driver. Ano tayo ngayong araw ng Huwebes, January sixteen. Buhay driver. Sheesh, alright. Ayan. Buhay driver muna tayo mga WhatsApp, WhatsApp. Buhay driver. Ayan. Ito ang ano natin pangalawang destinasyon. Ah. Pangalawang destinasyon natin sa Ortigas.
Hawak pa yata, hawak Mandaluyong yata ito. Pa, hawak na ng Pasig. Hindi natin alam mga WhatsApp. Yan, ikot na muna tayo. Tapos mamaya, update ko na lang kayo. Pag siguro, pag wala na pupuntahan mga ka-WhatsApp, doon na ako mag mag ano, mag-closing sa ano, sa bahay pag malapit na. Yan. Mga ka-WhatsApp. Ayan. Hanap tayo na mapaparkingan natin. Okay mga ka-WhatsApp, dito lang siya binaba. Diyan, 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 diyan natin siya binaba. At ngayon, hanap tayo na mapaparkingan natin. Sis, alright. Ikot-ikot lang tayo. Sige mga ka-WhatsApp, mamaya na ulit. Update, update ko kayo. Sheesh. Tama ka-WhatsApp! This is Ronnie T V and my special son. Welcome back to my channel. Buhay Driver tayo ngayon, mga ka-WhatsApp. Eh mga ka-WhatsApp, naibaba na natin si Bos Amo. Tapos na. Job well done tayo. Sheesh.
Yes!
Alright. Yeah.
Nice.
Sheesh. Eh mga ka-WhatsApp, naibaba na natin siya sa doon sa may road mag. Ayun, pauwi naman tayo mga ka-WhatsApp. Sheesh. Alright. Ay mga ka-WhatsApp, kung di ka pa updated sa YouTube channel natin, please like and share, recommend. And please subscribe na lang po, Ronnie T V and my special son. At meron dyan notification bell, pakipalo, pakipindot. Sheesh! Para maging updated kayo, ma-notify kayo sa aking YouTube channel. Sheesh! Alright! <coughs> Ngayon mga ka-WhatsApp, maraming maraming salamat sa mga manonood ngayon itong aking video mga ka-WhatsApp. Sa mga silent viewers, solid viewers, solid supporters, at solid subscriber natin. Sheesh, alright! Ayan mga ka-WhatsApp, balik rin natin sa cellphone para makita nyo naman ako. Sheesh, alright! Balik rin natin. Sheesh! Alright! Yan, nakita nyo na naman ako mga WhatsApp. Kailangan natin mag-share. Woo!
Okay ba? Sheesh! Guwapito, guwapito! Hi! Kaya mga what's up?
Nice.
Guwapings na si Ronnie T V and my special son. Ang gagong gupit!
Nice.
Yes!
Outfit check! Tayo, outfit check tayo mga ka-what's up? Dagdag ko lang sa video, pampahaba. <laughs> Outfit check. Nakakap. Six. Check.
Yes!
Nice.
Naka-shades. Check.
Yes!
Nice.
At saka, naka-sunglass. Check. <laughs> Hey.
Yes!
Ay, mga what's up?
Nice.
Mga what's up? Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta pa rin sa YouTube channel natin. Maraming salamat pa sa manonood na itong videos natin. Di tayo buhay driver ng Lalamove Delivery. Ngayon, buhay driver tayo. Sheesh! Alright! Maraming salamat sa mga manonood na ito, mga what's up. Keep safe everyone. Siguro hanggang dito lang. Keep safe everyone and stay healthy mga ka-what's up. Sheesh! Alright! Jesus! Sige mga ka-what's up, hanggang dito na lang siguro. Peace out! Sheesh!